Good day mga ka-backyard. Meron pala tayong pupuntahan ngayon. So meron tayong kukuning rabbit mga ka-backyard. So meron tayong kas- kasamahan, kaibigan na nag-quit mga ka-backyard. Let's go! Bali dito lang pala sa amin yon mga ka-backyard. Dito lang sa barangay namin. Actually sa kabilang purok lang. Kaya nagmotor na tayo mga ka-backyard. Pero yung mga rabbit mga ka-backyard ay galing pa sa Jones Isabela. So medyo malayo-layo yun mga ka-backyard. Ito isang purok lang mga ka-backyard. Purok four tayo. Tapos dun sa purok five natin kukunin mga ka-backyard. Sobrang init lang mga ka-backyard pero ganun talaga. Tapos may mga alaga din pala si ma'am na mga ganito. So ito na yung uh, inalagaan ng kanyang anak mga ka-backyard. Tignan nyo, napakagandang mga isda to. Hindi ko alam kung anong klase mga isda to. To ito ba yung mga gapi mga ka-backyard? Comment down below kung alam niyo yung mga isda na yan. Tapos ito na nga, nakuha na natin yung rabbit mga ka-backyard. Yan yung back, uh, sinakay na lang natin sa motor kasi malapit lang naman mga ka-backyard. So ilang minuto lang, actually wala pa atang isang minuto yung uh, pagmamotor natin. Ayan. So tayo dito, tamang rides rides lang mga ka-backyard. Ayan pala yung sa gilid, bukid mga ka-backyard. So at nakarating na nga tayo dito sa ating area, sa ating rabitan. Actually <laughs> wala na tayong alaga mga ka-backyard. Meron isa na lang. And kung papansin, kaya kung papansin niyo eh sobrang dumi na nung ating rabitan, hindi na natin maharap gawa ng sobrang busy natin sa trabaho, sa uh, pag-aaral, ayan, sa pamilya. Syempre yun yung pinaka-importante sa lahat, yung pamilya natin. Pero ito naman ay hindi naman natin binibitawan mga ka-backyard. Naglaylo lang tayo. Siguro pag may time na tayo ulit, continue na lang ulit natin yung pagbe-breed. Pero ang, uh, ngayon mga ka-backyard, eh ganito muna. So ang dami nating mga cages mga ka-backyard. Uh, yung iba hiniram ng kapitbahay natin, pinagkulungan ng ibang mga alaga niya. Pero yung iba dito ay uh, tatanggalin na natin mga ka-backyard, especially yung mga kinakalawang. Pag may time tayo talagang lilinisan ko to. Pero currently kasi uh, maliban sa meron tayong part-time job, job ay nag-overtime pa tayo sa current job natin. Kaya sobrang busy natin mga ka-backyard. At the same time, nag-aaral din tayo mga ka-backyard. Kaya wala talaga. Eh, pero ganun talaga. Pero once naging okay na, even ngayon mga alaga natin na iba ay pinahingi or ayun, pinaalaga na natin sa iba kasi nga hindi na natin maharap, gaya nung uh, pabo, yung pato, ayan, ang naiwan na lang manok tsaka itong rabbit mga ka-backyard. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo mga ka-backyard. Happy breeding mga ka-backyard.